So ito nga, ito yung galing sa O L T. Kita nyo naman, nakakuha tayo ng positive seven point three one. Saksak nyo dito sir sa two oh one. Dapat tutunog. Ganyan. Okay. Hello, good evening everyone. Welcome back sa ating panibagong vlog sa ating, uh, YouTube channel, no? HappyAnnTV. Hmm, bali iba yung ambience na nakikita ninyo dahil nasa biyahe ako ngayon. Nasa kalagitnaan ng biyahe ako. Pero dala-dala natin ang ating O L T. So, paano ko ba ginawa to? Ito yung sa bahay, yung kay galing kay Sir Lucky for Left. Dala-dala ko na to siya. Yun yung sinabi ko sa inyo na mobile, di ba? May binanggit ako sa inyo na mobile. So pag sinabing mobile, madadala natin kasi, di ba, sinukat ko nga yung laki niya. At it's good to, uh, dala-dalahin, dalhin-dalhin, kumbaga kung saan ako. Pero sad to say, isa lang yung O T D R ko. Kaya yung ginamit ko nito is yung, uh, power meter. Yung aking pang-reading na normal lang. So, itong si Sir, sa topic natin, may nag-request kung paano ba daw i-activate itong five B five na G P O N sa ating ito. So, ita-, ita-try ko sa aking, uh, vlog ngayon, itong video ngayon kung paano siya. Although, basic naman na siya. Hindi naman siya kailangang, uh, ipapakita sana, pero as, uh, nagsisimula, nag-uumpisa, naiintindihan ko. Kaya, uh, yeah. <laughs> Masasabi kong gawin natin. Kailangan natin gawin. At siyempre, dahil basic to para sa atin at para sa kanila naman ay, uh, nag-uumpisa pa nga lang, kaya ipapakita din natin kung paano i-config yung G P O N na, uh, five B five.
Okay. So, disclaimer pala, hindi ako, hindi naman ako magaling sa O L T, hindi rin ako magaling sa configuration, pero as I know, as we all know na yung channel natin nagbibigay ng tutorial talaga na uh, tunay, yung legit, yung sinasabi talaga lahat. At yun nga, kahit nasa biyahe ako, nasa Negros kami ngayon for two days na, magti three days na bukas dahil sa isang training deployment sa Bayawan. Okay, so hindi ko na babanggitin kung saan sa Bayawan, basta sa Bayawan. At shout out kay sir na nagtiwala sa atin. So pag tayo ay uh, merong kursonada na nagpapatraining, pinupuntahan talaga natin yung one-on-one na tutorial. Kaya dala-dala natin to. Kasi nga, uh, hindi nga lang hindi nga lang yung nagtitrain tayo, pero as makontinue natin yung ating vlog at meron kayong mapapanood, meron kayong matututunan, kaya ayokong ma-skip ng ilang days or week. Kahit nasa biyahe ako, at salamat kay Sir Lucky for Left na nag-sponsor sa atin o nagpagamit, matutuloy-tuloy na natin yung ating tutorial kahit nasa biyahe ako. 'Di ba? So kasi nga madadala ko siya. Okay. So una natin gagawin bago tayo magpatuloy, shout out muna natin yung ating mga malulupit na uh, taga-subaybay. Hindi ko magamit yung aking cellphone kasi nga dim yung sa hotel, yung room sa hotel, <laughs> kaya ginawa ko siyang flashlight. Kukunin ko yung kay Mami Ann na cellphone. Ah, sa cellphone ni Mami. So wala tayong putol sa ating vlog.
Ambot no.
Uh, shout out natin yung ating mga malulupit na
Ito, Cavite pa ba?
tag dito, mga taga-subaybay.
Cavite pa ba?
So ito nga, salamat pala sa inyong panunood. At yeah, shout out natin sila Sir ito. May na yung internet ni Mami Ann, pero pero isa-shout out pa rin natin kahit na mahina.
Hmm, wala na kuan. Wala na kape.
Huwag kayong mag-alala kahit humaba yung video natin. Alam ko naman na manonood pa rin kayo. Kasi sa yun nga, sa ating uh, tutorial ay nagsasabi talaga tayo ng tunay. So shoutout natin una si sir yung nag-request paano po i-activate yung five B five para client po. So ito nga, uh, shoutout natin si Sir Remark Bryson Ramos. So Bry, uh, Remark Ramos siguro to. Tapos Romy Kulob.
Antiox T V, tapos Silid, Hermosin. Oh, yan, si Hermosin. So, Master, hindi ako madalas mag-comment pero updated ako sa about video mo. May same O L T ako sa video na to. Okay, so last but not the least, si Tahanang Pesonet. Okay, at shout out na rin natin si K H E, Nathaniel Brahimo, Bra, Brahim zero eight at Curvy six five one zero. So ito si last i-shout out natin, Ray Rainy June Himangawang, Himangawang eight zero one three. Yung config po five B five sir, di mo pinakita. Siya, so siya yung nag-miss, nag, ano sa atin, nag-comment at nag-message rin ata siya. Iwan ko kung siya ba. So ito sir, ipapakita natin. Liligpit ko lang to. Papakita natin to, itong G P O N. Kaso, nakita nyo naman to sa speed test, no? Wala akong maipapakita na speed test ngayon dahil, yun nga, wala tayong internet sa hotel. Meron tayong internet through wifi. Hindi pa ako nakabili ng modem. So, siguro kung mag-, may sponsor dyan ng modem, anytime, anywhere, pwede naman akong gumamit ng mga SIM na load-load lang. Anyway, kagastos lang naman ako ng one hundred pesos for that video tutorial para maka, maka-speed test tayo sa ating mga five B five. Kasi dala-dala na natin to. So, ang, ang, ang ipapakita ko lang is yung, uh, ma-activate itong client. Sa ito, paano i-activate yung five B five na client, G P O N. So, balik tayo sa topic. So much for that sa shoutout natin. So, unang-una, magpapasalamat ako sa Panginoon. Pangalawa, sa inyo. Kasi nandyan kayo nagsusubaybay sa ating mga, uh, videos. At patuloy tayo, no? At itong video na to, ang concern ni sir, nakabili siya ng G P O N, one P O N din. Ang concern niya, hindi na daw siya aabot sa mga malayo. Kumbaga wala siyang F B T na gagawin. Yung bahay niya, isang barangay, napalibutan ng apat na iskina. So kaya may, makikita ninyo, may one by four tayo, may one by eight, may one by eight, may one by eight, may one by eight. Dito pa nga lang daw, meron na siyang thirty-two clients sa apat na one by eight. Tama ba? Kasi eight, eight, sixteen, twenty-four, thirty-two. Ang client niya ay nasa twenty-nine. So, di ba? So, kung mag-upgrade siya, pwede niyang i one by sixteen. Pero sa ngayon, ang gagawin natin na tutorial para sa kanya is yung one by eight kasi twenty-nine clients lang siya. At paano daw? So, mahirap naman i-explain sa, uh, cellphone. Kaya sabi ko sa kanya, sir, gagawa tayo ng video about dyan. At ito nga, dahil dala natin ito, gagawin natin. Alright? So, unang-una, one by four.
Tapos, one by eight, one by eight, one by eight, one by eight. Paano ba? Kasi isa lang yung P O N daw. Paano siya kukuha ng apat na N A P? Kasi apat na area yun eh. Bali nasa gitna yung bahay niya. Di naman niya sinabi na gitna talaga, pero ang binanggit niya, may kindi ako eh. Para pampawala antok. Galing kami kasi sa biyahe. Nandito kami ngayon sa Dumaguete. <laughs> Kaya pampawala antok, may kindi ako. Meron pa nga ito, Starbucks, shout out kay Martin Pascobillo at sa aking asawa. Sila yung bumili nito. Ewan ko si Martin ba nagbayad nito o aking asawa. Doon sa Boulevard ng Dumaguete. Doon sa Bethel Guest House, may Starbucks doon katabi ng Jerry's Grill. Okay, so balik tayo sa ating topic. Shout out lang kay Martin, Brad Martin. May dive, may dive kasi siya sa Darwin, kaya nagawi kami dito, tamang-tama. May magpapa-training sa atin, kaya pinuntahan na natin. So, ito na nga, balik tayo. Ito yung one pon G P O N niya, paano ba daw niya hihiwalayin? Kasi ang, ang pagkakaintindi niya, sasaksak dito, kukuha ng isa dito, isasaksak dito, kukuha ng isa dito, sasaksak dito, kukuha ng isa dito, sasaksak dyan sa last. So, ang mangyayari, maggaganon-ganon, parang magiging pansit yung setup niya at pangit yung reading, na-try niya daw. So, paano ba masosolve yan, sir? With symmetrical reading itong apat na N A P. Okay, first. So, hinarap ko talaga sa camera yung, kasi kadalasan pag ako nagva-vlog, nakaharap sa akin yung ito, lahat. Ngayon, ihaharap ko sa camera para, kasi mahaba yung mesa eh, malapad. Kaya kasya siya. Yung sa bahay kasi hindi, hindi magkakasya kasi hindi malapad. Ito nagkataon na malapad, tamang-tama. Pinagkaloob talaga ni Lord. Ito na yun. So, ang una nyong gagawin, sir, mag-reading kayo sa inyong one by, siyempre sasaksak nyo yung one O L T, naka-powered na nga, ayan, basic. Tingnan nyo, walang uplink kasi nga wala tayong internet. So kung may mag-sponsor dyan, <laughs> may mga mabubuting puso dyan na mag-sponsor ng kahit anong modem, basta open line lang. Pero mas maganda yung C P A B eight one eight kung meron kayo dyan, yung mga pinaglumaan galing wireless, nag-transition ng fiber. So pwede. Kasi para lang din naman sa vlog natin yan. Kasi ako ngayon, hindi ko afford yung ganun sa ngayon. Pero, pero kung may pinaglumaan ako, kaso wala na eh. Na-dispose ko na lahat sa mga kaibigan kong pastors. Kaya ako na naman ngayon ang wala. <laughs> Pero hindi ko naman, hindi naman ako nagsisisi or any, any regrets. Kaya kung meron kayo dyan, ah, pwede. Kasi para matest natin kahit saan man tayo mapunta. Kasi nga dala-dala na natin to. Maraming salamat ulit kay Sir Lucky. So ito nga, balik tayo. Power on, walang uplink sa ngayon.
Mag-reading kayo sa inyong module. So ang reading ng module ko, itong kuan, is positive seven point three one. Ayan, kita nyo naman, oh. Positive seven point three one. So kitang-kita. Alright, ayan. Alright. So ang gagawin nyo, sir, imbis na yun yung sinabi mo sa saksak kung saan-saan, gumamit kayo ng one by four normal. So ngayon, alam nyo na kung paano. Si sir ay hindi gagamit ng F B T sa mga barangaya na setup. Pwede na to. So sa apat na kanto, isang kanto, kung one by sixteen, makakakuha kayo ng sixteen clients. Sa pangalawang kanto, ah, sa kabilang kanto, sixteen clients din, so thirty-two. Tapos sa pangila, sa kabilang kanto, ah, sixteen clients din, so, ah, sabihin natin, ah, forty-eight. Tapos, ah, forty-eight ba? Tama? Ano, dili, hindi, fifty-six. Tapos yung pangalawa, ah, pang-apat na kanto is yung sixty-four. So ito nga, one by, oh, ano to, ah, one pon G P O N, one hundred twenty-eight clients. So next video, gagawa tayo ng one by sixteen nito. Sa next video na naman, gagawa na naman tayo kung paano i-split yung isang one by sixteen ng isa pang one by sixteen para makuha yung one hundred twenty-eight. Pero yung kay sir, paano daw niya i-upgrade into O L T kasi nasa mga twenty-nine clients nga lang. So ito na. So kung mag one by eight siya, tamang-tama lang, thirty-two. Kasi apat na one by eight, thirty-two. Kung magkaka-client pa man siya muli, upgrade, o again, client again, so meron siyang mag-upgrade siya into one by sixteen. So meron siyang one, uh, sixty-four clients sa apat na one by sixteen. So medyo malayo-layo pa man yun. So one by eight muna siya. At gagawa rin tayo separate video nito na one by sixteen, apat. So ito nga, one by four. Isasaksak nyo dito yung inyong tawag input o output galing sa O L T. So sir, makinig na ng mabuti dito banda, sir. So ito nga, ito yung galing sa O L T. Kita nyo naman, nakakuha tayo ng positive seven point three one. Saksak nyo dito, sir, sa two oh one. Dapat tutunog. Ganyan. Okay. So don't mind the color. Green lang siya pero U P C din yung loob nito. Binuksan ko na to. U P C din. To identify lang na two oh one siya kaya green. So ito na nga. Kuha kayo ng patch cord. Siyempre, apat na patch cord. Ito yung unang kanto nyo, sir. Tanggalin natin tong ito. Unang kanto nyo, sir, is yung number one nandito. Isaksak nyo, sir, siyempre. Oh, dapat tutunog din. So mag-reading kayo dito kung magkano yung makukuha.
Actual reading tayo. Negative two point twelve point nine, ganyan. So negative two. Sa one by four normal yan. Okay. So saksak natin to. So negative two plus negative eleven or thirteen, sabihin na lang natin negative fifteen, pinakataas. Negative sixteen yung, yung aking hula <laughs> sa aking computation lang. Pero titingnan natin sa actual na reading. So ito na nga. Tatanggalin nyo dito. Kaya reading, walang daya. Yan may reading. Isasaksak nyo sa ito. Ihiwalay lang natin to sira. Dito to. Ito yung inyong L C P o mother N A P kung tawagin. So saksak natin to sa two oh one ng N A P one. Ito yung papuntang, kunyari na lang, uh, east, west, north, south. So mag-reading tayo. Negative sixteen yung hula ko. Tingnan natin sa actual. Nalaglag. Dapat tutunog. So kayo nang mag-ano, hindi na ako titingin. Basta yung akin negative sixteen. Tingnan nyo reading, magkano nakuha. Walang hiya naman yan. <laughs> Glory to God in the highest. Sa Diyos ang himaya. Negative thirteen yun yung reading ng N A P, sir. So kung mag one by sixteen kayo, meron kayo makuha na reading na negative eighteen. So try natin sa next video yung one by sixteen. Okay, sana nasa ano tayo nun, uh, Luzon. <laughs> Hopefully, Luzon tayo nun. So, negative thirteen point eight. Okay, klarong-klaro, kitang-kita, sir. Sana masundan niyo yung ating video. So, hindi na tayo, hindi na natin patatagalin kasi isasaksak natin yung apat na N A P. Okay. So, ngayon, iwan lang natin yan dyan. Tapos, lagay natin dito, N A P one yan. Grabe, ang lupit, N A P one. Kuha tayo ng isa pang patch cord. Saksak natin sa port two, N A P two. Bali, west. Kasi nag-, nag-umpisa tayo sa east. So, negative one point nine four. So, bumaba ang reading. Okay. Tapos, saksak natin sa ating two oh one. Tanggalin natin for reading mamaya. O, dapat tutunog. So, saksak natin. Kulang ako ng patch cord. Okay. So, readingan natin.
Negative thirteen point five seven, N A P two. So symmetrical. Ito yung sinabi ko kanina sir na pag nagawa mo to, may mother N A P ka, symmetrical yung apat na N A P. No matter what, ilang distance, ilang kilometer ang layo, basta gandahan yung latag, makukuha nyo tong value na to. Okay, so negative thirteen point six zero. Kanina negative thirteen point eight zero. Okay, so tanggalin natin. Kasi pang reading yan. Ito, tabi natin N A P two. Saksak natin sa ating port three. At N A P three. So reading tayo. Nakuha tayo ng negative fourteen point ten. Okay. So ganyan, N A P three. So tuloy-tuloy tayo, N A P four. Ganyan lang. Nalaglag yung N A P four. Ito yung napakaganda sa meron tayong mobile na O L T, kahit saan man tayo mapunta, makakagawa at makakagawa tayo ng, ah, tutorial. Okay, so maraming salamat talaga sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Kasi kayo lalo ang nagpapa, nagpapalakas loob sa akin. Unang-una si God, pangalawa yung mga support ninyo. Kasi kung umulan sa labas, kasi kung wala kayong support, wala rin tayong gagawin. Kasi kayo pa rin ang ano, unang-una si God, tapos kayo yung, ah, nagpapa, ano talaga. So last but not the least, N A P four. So reading nga natin. Ayan, kita naman siguro yan. So negative thirteen point one. Ganda ng reading. Medyo pumangit konti doon sa, ah, port three. Pero yung port four, thirteen point two, thirteen point one. Gandang reading. So sana sir, nakuha, nasagot ninyo. Na, nasagot ninyo, nasagot ko yung, yung ano ninyo, yung tawag dito, yung, yung, ah, concern ninyo o tanong ninyo. Medyo antok na kasi mag ten, ah, mag eleven na ba? Yeah, twenty to thirty-seven. So alas ten thirty City na dito. Ayan. Alas ten thirty City na.
So, tulog na lahat. Ako na lang ang gising. Kaya, ayan. Thank you so much, sir. Sana nasagot ko yung inyong concern at na ma-, madideploy nyo uh, north, east, uh, uh, north, south, tapos east, west. Makikita ninyo sa reading, actual reading yung itong, uh, value na ginawa natin. Basta gandahan nyo lang yung latag, sir. Kung ano yung reading dito sa patch cord, ganon din yung may, ma-, marireach na value ninyo kung maganda yun yung pagkalatag. Wala nga lang tayong uplink at sana, uh, nakakatulong yung inyong concern, nakakatulong sa iyo yung pagsagot natin ng inyong concern. So ayan, kitang-kita ganyan pagkaka... Meron akong symmetrical na, na video about dito, kaso sir, gumamit ako ng F B T nun. Kaya mas mabuti talaga na magawa natin ng video itong ganito. Kasi yung sinabi ko doon, ano yun eh, uh, may continuity yun na ninety. Yung sa concern mo, iba. Bali, isang barangay lang yung sasakupin mo. Tapos meron kang thirty-two clients, ah, sixteen, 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 sixteen max. Titigil ka na doon. So siguro sixty-four clients, tag palagay na lang natin one thousand five hundred yung monthly, kahit one thousand siguro meron ka ng mga ganyan, sixty-four thousand. So kunan mo ng internet yun, mga siguro ten thousand. So pwede na sa mga maliitang deployment gamit ito. At hindi lang gagana to sa G P O N, pwede rin sa I P O N. Okay? At ngayon pala, malayo yung outlet natin. It-, ito yung kulang ko ngayon. Wala akong extension na dala. Dito ko lang, ah, kinabit itong, ito, itong wire na to sa loob ng C R. Buti malapit dito sa mesa. Kaya nagawa natin ng paraan. Next time, mag-assemble ako ng extension. Gabi na ngayon eh. Pwede na akong bumili sa tindahan. Kaso bukas, babiyahe pa kami. Kaya siguro pagkadating lang namin sa Cebu, three days after or four days after, gagawa na naman tayo ng panibagong video, makakauwi na ako ng Cebu. At i-vlog daw yung training namin doon, actual deployment hanggang N A P three mula P O N doon sa Bayawan. Ah, sana pag pumayag si sir, i-vlog natin yon. Yun yung i-upload natin sa, ah, Cebu. Gagawa natin, i-edit natin kasi actual deployment yon from O L T, N A P one, N A P two, N A P three. Okay, so maraming salamat. God bless sa ating lahat.
At naway nakatulong itong video na ito, lalo na sa iyo sir na, na nalilito sa F B T. Yung setup mo sir ay tamang-tama lang. So next video, one by sixteen naman yung gagawin natin ito. Gagamit pa rin ng one by four at, uh, i-extend natin yung one by sixteen mo into one by sixteen pa rin. Paano? So sixteen times four, so sixty-four, dapat walong one by sixteen para makukuha mo yung one hundred twenty-eight clients in one O L T G P O N one P O N seven point three one D B M module. Okay, so maraming salamat sir at sana nasagot ko. God bless sa ating lahat. Magandang gabi and have a nice evening to everyone and see you in our next vlog.